Sa aking mga boss, ang mga minamahal kong kababayan, isang magandang hapon po sa inyong lahat.
Matag ikaupat nga Lunes sa Hulyo, ipahigayon ang State of the Nation Address kun SONA. Mao kini ang panahon nga mohatag ang presidente sa Pilipinas og report sa kahimtang sa nasod. Ug karong adlaw, si President Benigno Aquino III mohatag sa iyang ikalimang SONA. Pipila ka mga tawo dinhi sa Sugbo ang among gipangutana kung unsa ilang buot madunggan gikan sa presidente.
About sa kuan K-12 curriculum kay last batch na ba ang mga third year karon sa high school nya ang K-12 curriculum pabing kanang paminaw na mo kay murag dili pa na siya angay sa atong bansa karon kay tungod kay murag wa man siguro budget pa kay kasagaran sa mga school karon wala pay tarong nga facilities.
Dili mo taas ang mga kuan unta ba presyo. Kanang sa presyo sa mga palaliton. Kay nag-ana ba kalisod ang ato ron kuan. Mga ato no kanang mga kinabuhi nga na.
Ang gusto na kong i-discuss niya dire sa nation, ngano nga tong ang Pilipinas luag kayo. Luag kayo ang Pilipinas ba sa trahedya inka para sa gawas sa India ang Pinoy makasa didto. Putlag ulo ana mandiri ato kung makasa ang taga foreign ditso ra igo ra i-abort ipao pauli silang country.
Hantod karon nga since pila pa na ka years kanang drugs, wala pa gyud na makuha gyud niya gyud, wa pa gyud na masolusyonan. Da nang nag-continuous pagyapon ba kay sa pila ka generation nga presidente wala pa man gyud na siya makuan gyud.
I would want the Aquino administration to tackle on is the Sangguniang Kabataan or the SK. I think with proper implementation, the SK really has a great future. Or it's I mean, it would really give great benefit not to our entire country, because the SK could be the direct link of the governments, or I mean the local government units, to its people, especially the youth nga, di ba? The youth are in greater in number as compared to the adults. So that's the issue I would want the administration to tackle on SONA. Yes.
PNoy, I'm your boss. It's not too late. You still have 2 years.
Ikaw, unsa may gusto nimong madunggan sa SONA ni President Aquino?